Si Chase ay kumukuha ng mga crabs at fish. Hanap. Parang barko. Ha? Dito naman si Sky at si Mama Kim niya. <laughs> Magkahiwalay kami. Medyo makulimlim ngayon ang panahon, weather. Konti pa lang yung tao dahil medyo maaga pa ngayon. Yan. Medyo gloomy yung weather today. Kaulan lang kaninang madaling araw, tsaka habagat ngayon. Southwest? Southwest monsoon ba yun sa English, yung habagat dito sa Pilipinas? Maalon. Maalon yung dagat. Pero maganda dahil hindi mainit. Yan ang sun, no? Natatakpan siya ng clouds. Okay, here we are in Samelco Uno Beach Resort. <laughs> Or yung formal name nito is Naga Beach Resort. Pero tapat lang kasi ng Samelco Uno. Samelco 1. Ano yan? Ah, tatanggal mo. May nakita ka na ba?
Wala.
Wala pa? Doon tayo sa mayroong tubig. Ano man yan? Oo.
Butang. Butang.
Ha? Ha?
Butang.
Okay.
Kasi na nag-hermit crab lang.
Opo. <laughs> Si Kuya Sky, oh. At saka si Mama Kim. Oh, lagay mo dyan. Hawakan mo na. Saan na dyan? Ano yan?
Diamond.
Glass yan. Glass na color green. Parang ano. Hangin ngayon. Breezy. Kasi habagat season sa Pilipinas, sa Philippines.
Yes, Sky! <laughs> Didi na, ano, mas maupay didi. Chase! Ah, doon man, Chase, sa taas pala. Dito sa mga may ganito, parang may lagoon, mayroong na-trap na tubig. Dito tayo maghanap. Maganda ito, madali na lang mahuli yung mga isda dahil nata-trap sila. Ha? Dito tayo, marami dito sa mga, dito, sa natirang tubig, sa may bato-bato. Hanapin natin mamaya, ha? Yan, dito, baka mayroon dito. Magtingin-tingin ka. Meron ba? Ay, kala mo, eh, dandahan tayo dahil <clears throat> napakadulas pala. Baka delikado pala ito. Eh, kunin mo. Kunin mo, tapos, yan. Yan. Yun, oh. <laughs> Puro ba ito shell? Chase, delikado pala ito dahil madulas pala itong mga bato. Nako. Okay, that's it for now, guys. Till next time, ulit na video. Bye-bye!